Yun, hapon na naman. At samahan niyo ako. Punta akong Carrefour. Dahil walang overtime, punta na lang tayo doon. At ako lang mag-isa. Samahan niyo ako. Magdrive muna ako. Doon na lang sa Carrefour. At ayan, di ganong mainit. Sakto. At punta na tayo. Para hindi tayo gabihin. Dito na tayo. Pasok tayo sa loob. At yan siya, Carrefour. Medyo maliwanag pa. Pasok man tayo sa loob.
Yan, may maraming kainan dito. Uh, fast food. Ito tayo sa second floor. <clears throat> Yan, mga binibenta nila. Fast food. Para siyang mall. Ang tawag sa kanya Carrefour. Dito yan sa may Nancy yata to. Yan, fast food. Maraming kumakain dyan. Yan, second floor tayo. Doon banda yung ano, pagbibilhan ko. Mga damit. R Q Polo. At may net din dito. Net. Tayo sa second floor. Mga sapatos. Basta pa tayo sa second floor. Sumakay tayong escalator. Ganyan escalator nila dito. Walang hakbangan. Diretso lang siya pataas. Uh, nagmamadali ka, pwede kang maglakad. To, second floor na to. Yan, daming laruan, no? Ito pala yung tindahan ng laruan. Ah, dito yung bibilhin natin. Tingin-tingin muna tayo. Dito tayo sa loob, hanapin lang natin yung isa pang ano ng mga laruan, pwesto ng mga laruan. At yun ang bibilhin ko dito, laruan. Laruan ng anak ko. Sabi nung kasama ko, banda rito lang daw yun eh. Ito. Kaso puro panlalaki. Mga robot. Tingnan ko pang babae. Ah, ito. Medyo maganda to. And guys, ang daming damit dito. Ayan. Kung ano magsasawang pumili. Napakadaming damit. Tsaka ang daming mabibili. Malaki pala to, malaki. Pauwi na tayo. At palabas na tayo. Marami na rin tao. Daming kumakain dito. <clears throat> Daming kasing fast food dito sa loob. At palabas na tayo. Gabi na rin.
Yan, nasa labas na tayo. Yan, medyo madilim na. Uwi na tayo. Nabili na natin, bibili natin. Ito yung sinakyan natin. Yan, dyan, dito yan sa Carrefour. Hindi ko lang kung hindi ko lang alam kung Nancy pa to o kung anong lugar to. Pero malapit na to sa Nancy. Doon sa pinag-groceryhan namin.
Yun, nasa dorm na tayo. Ka at kain muna tayo. Bali yan binili natin. At dito nga tapos ang video vlog na to. Salamat sa panonood. Next video ulit. Ingat. Salamat. God bless.